Ito ang Pawssion Project, isang dog shelter and adoption center sa Bulacan. Pagpasok pa lang sa main hall, ang dami ng cute at makulit na aso.
Huwag kang matakot. Then, kasi lahat sila is bakunado. Vaccinated sila ng six in one, may anti-rabies vaccine sila. Lahat sila dito is malinis. Then, makita mo dito, malaya sila nakakapaglaro, nakakatakbo, at saka uh, nakakapag-interact sa mga batang katulad mo.
How many dogs do you have here?
Approximate two hundred fifty dogs meron kaming sa ngayon dito sa shelter.
Wow! two hundred fifty dogs! Ang dami nun, ah!
What is the dog doing? What is that?
This is the bowl of water. Diyan sila umiinom. Lahat ng mga area dito, kailangan may water sila para nakakainom sila ng tubig.
Wow, I love the main hall. So many dogs.
They're friendly, don't be afraid. They're welcoming you. Diba?
Alam nyo ba, Kiddie Explorers, halos lahat ng mga aso dito sa Pawssion Project ay tinatawag na Aspin o Asong Pinoy?
Ang Aspin kasi, siya, dati kasi tinatawag siyang Askal. So, ibig sabihin ng Askal is asong kalye. Si Aspin, super lakas nga ng immune system yan. Tsaka matatalino si Aspin and super mapagmahal talaga. So, go tayo kay Aspin.
Maswerte ang mga Aspin dito kasi nagkakaroon sila ng second chance para mahanap ang kanilang forever home.
Tapos, meron din kaming mga nakakulong na aso. Sa mga aso na mga uh, inabandon, inabuse, mga iniwanan ng mga amo nila, yan. Dito sila napupunta para alagaan, bigyan sila ng masisilungan, and then mapakain ng regular sa araw-araw. And then after naman no, na ma-rehab sila dito, then hahanapan namin sila ng bago nilang mga owner or amo. Tapos, meron din kaming mga nakakulong na aso.
Dogs in cages.
Yeah, dogs in cage kasi uh, sila yung mga nagagamot pa. This is Fairy. Oh, Fairy, Fei, Fei. Fei, Fei.
Hello.
Oh, see?
He looks so cute.
Yeah. And this one is Footlong. Yay, Footlong. Malaki pinagbago nila. Nung makuha kasi sila, yung iba dyan talagang super galis, uh, malnourished, talagang parang mamamatay na. Pero nung napunta sila dito kay Pawssion, kita nyo naman, di ba? Super tataba na nila, super healthy. Makita nyo sa mga eyes nila na talagang nag-glow. Tapos, ayan, talagang masyado silang mga hyper.
Bida ka sa mga dogs, Clyde, ha?
Parang hot dog.
Pero marami pang asong gustong makipaglaro sa labas.
Hello, what's your name, dog?
Ah?
So, this is Venus. Si Venus siya. Ah, three years old na rin siya.
Did he overeat?
Of course, yes. Kita mo, di ba? Sobrang taba niya, oh.
Yes, it's so fat.
Oh, huggable. It's huggable. See?
Huggable. Mm. <laughs> What is your favorite food?
Favorite food ni Venus? Dog food, meat, vegetables, and rice. Si Papa Dog. Meet mo rin si Papa Dog. This is Papa Dog, one of the oldest dog in the shelter.
How old is Papa Dog?
Papa Dog approximate is ten to twelve years old. Papa Dog nga.
He's so huggable.
Oh.
Do you have a dog there?
I have nine dogs sa bahay namin. Meron ako nine dogs. Meron akong, ah, nine cats. And meron akong two hundred fifty dogs dito sa shelter. See? Ang dami kong dogs, no?
That's so many dogs.
<laughs> Yes!
I think you rescued a lot of dogs for many years.
Isa lang si Ate Rachel sa mga masisipag na volunteers na tumutulong mag-alaga sa mga aso dito sa Pawssion Project.
Nung pandemic, talaga nag-stay in ako dito. twenty-four seven, nandito ako. So, minsan lang ako umuwi sa amin dahil mas napapriority ko talaga sila. Sabi nga ng asawa ko, may, shel- may mini shelter ka na dito, bakit kailangan pa mag-shelter? Hindi ko sila maiwan. Mahal na mahal ko talaga sila. Uh, it's a girl.
Is it a boy or a girl?
Penny is a girl. Small siya kasi mixed breed na siya. Hindi siya full aspin. So, may breed na siya nakahalo, kaya hindi siya already a mommy.
Is he a mommy? <gasps> Yes, she's making babies.
Pero, <laughs> kasi lahat dito is, ah, kapon na. Alam mo ba ang ibig sabihin ng kapon? Castrated, spay, neuter, alam mo ba? So, ibig sabihin, ibig sabihin, ah, lahat sila hindi na magkakaroon ng baby.
It's more soft.
Mababae man siya o malalaki, kailangan namin kapunin dito sa shelter para hindi na sila dumami ng dumami ng dumami.
Dog lover talaga si Clyde, pero paano naman yung ibang kiddie explorers natin na takot sa aso?
What should you do if you're afraid of dogs? And how to go near them?
Kung afraid, okay, kung afraid ka sa aso, huwag mong hahawakan siya. Hayaan mong sila ang lumapit sa iyo, ah, para, syempre, kailangan kanyang amoy-amoyin. Tapos, kung halimbawang mabait na siya sa iyo, huwag mo siyang hahawakan. Kailangan ang kamay mo is iko-close fist mo ganyan. Yan. Then, ipapaamoy mo siya sa ilong. So, sila naman kasi is friendly. Pero, syempre, sa safety natin, kailangan natin silang, ah, i-respect din sa kung anong gusto nila.
I'll try.
Pakipaglaro sa kanila. Yeah, o see, di ba?
Oh, just like that.
Yes.
Oh, huwag mo siyang itatry na hawakan if ayaw naman nila.
Umaasa ang Pawssion Project sa donation ng mga tao. Pwede tayong tumulong sa pagbibigay ng dog food at iba pang supplies na kailangan ng mga doggies dito.
How much food does the dog consume in one day?
Sa isang araw, magko-consume sila ng twenty-five kilos ng rice, sixty kilos of dog food, and then twenty to forty kilos of meat, and then two heads of kalabasa in a day.
Yes.
So, it means, uh, lots of money ang kailangan para sila is mapakain sa loob ng isang araw. Pag mahal mo ang isang aso, pagka may care ka sa kanila, so yung hard work na yon, maliit na bagay lang.
Umaasa si Ate Rachel na sana lahat ng aspin dito sa Pawssion Project magkaroon ng mga bagong amo na magmamahal at mag-aalaga sa kanila.
Adopt, don't shop. Kasi napakarami na nating shelter dogs. I-adopt natin sila kasi sweet ang mga shelter dogs, mababait sila. So, ang process ng adoption dito, pwedeng online application. Qualification lang naman ni Pawssion para sa mga adopter is yung kailangan is, uh, kaya mo siyang alagaan, yung safetyness ng aso, kasi karamihan sa kanila, nanggaling na ng kalye eh, di ba? So ayaw ni Pawssion na si dog na galing kay Pawssion is mag-end up na naman sa kalsada.